Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Layo ng Pilipinas na mahikayat ang mga taga-Austria na bumisita sa bansa at maranasan ang magagandang lugar dito. Sinabi ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco na nais ng bansa na magkaroon ng isang Memorandum of Tourism Cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Austria. Layo nitong paigtingin ang ugnayan at palitan ng kaalaman ng dalawang bansa sa sektor ng kultura, pamana at retirement tourism. Mapapaloob din sa nasabing kasunduan ang pagpapaunlad ng kakayahan ng mga manggagawa sa sektor ng hospitality. Iminungkahi naman ni State Secretary Susanne Gross-Winkler ang pagkumpleto sa binubuong Working Holiday Program batay sa pinirmahang Philippine-Austria Memorandum of Understanding noong twenty twenty-three. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng pagkakataon ang mga batang henerasyon na magbakasyon sa ibang bansa at magtrabaho doon para tustusan ang kanilang biyahe. Bubuksan ang Workation Program sa mga turistang edad labing-walo hanggang trenta anyos. Handa ang Commission on Elections na sumunod sa desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng kasong isinampa ng Smartmatic Philippines na dating service provider nito. Matatanda ang kwinestyon ng Smartmatic ang diskwalifikasyon na ipinataw sa kanila ng COMELEC para sa bidding process ng Automated Election System sa twenty twenty-five. Sa ngayon, wala pa umanong natatanggap na utos ang COMELEC mula sa Korte Suprema para itigil nila ang anumang paghanda para sa twenty twenty-five midterm elections. Pero giit ni Garcia, hindi sila magsasagawa ng manual election, lalo na't labag niya ito sa batas na nagsasaad na gawing automated ang darating na halalan. Pagtitiyak pa niya na ayon sa Government Procurement Reform Act ang mga ginawang transaksyon ng COMELEC. Noong Lunes, pumirma ng kontrata ang COMELEC at ang joint venture na pinangungunahan ng Miro Systems Company Limited ng South Korea ng kontratang aabot ng labing pitong bilyong piso para gawing automated ang halalan sa Mayo twenty twenty-five. Pagkatapos masuspende ang mahigit isandaang tauhan ng National Food Authority, sinuspende na rin ng Office of the Ombudsman ang acting chief ng ahensya kaugnay ng maanomalya umanong bentahan ng bigas.
Sa isang pahayag, sinabi ng Ombudsman na sinuspende nito ang bagong talagang acting N F A Administrator na si Piolito Santos, gayon din si Jonathan Yazon, Acting Department Manager for Operation and Coordination. Dahil dito, hahawakan muna ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang pwesto bilang hepe ng N F A. Itinalaga rin ni Laurel bilang Director four si Larry Lacson na magsisilbing Officer in Charge Deputy Administrator para masiguro ang operasyon ng ahensya. Noong nakaraang linggo, sinuspinde ng Ombudsman ang isandaan at tatlumput siyam na opisyal at tauhan ng N F A para magbigay daan sa investigasyon nito. Kaugnay ito ng nabistong irregularidad sa bentahan ng buffer stock ng bigas ng N F A kung saan ibinenta ang nasa pitumpu't limang libong sako sa mga piling negosyo sa napakamurang halaga ng walang bidding. Inatasan ng Department of Health ang PhilHealth na isama sa kanilang Primary Care Benefit Package ang mammogram at ultrasound para sa mga kababaihan. Sa isang pahayag, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na idagdag ang nasabing mga screening services sa Konsulta Package ng PhilHealth. Sa pamamagitan nito, maagang madedetect at magagamot ang ilang mga sakit na maaaring humantong kalaunan sa cancer. Sa isang pag-aaral ng Philippine Institute for Development noong twenty twenty-three, lumabas na napakababa ng breast at cervical cancer screening sa bansa na nangunguna sa listahan ng sakit na cancer na tumatama sa mga kababaihang Pilipino. Ayon pa sa datos, aabot sa mahigit dalawamput pitong libong mga bagong kaso ng breast cancer ang naitatala kada taon habang aabot naman sa siyam na libong kababaihan ang namamatay kada taon dahil sa naturang sakit. Tiniyak ng Department of Health na hindi maapektuhan ang mga serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan sa kabila ng umiiral na El Nino. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, nakahanda ang ahensya na umalalay at magpatuloy sa kanilang operasyon sa kabila ng posibleng pagkaantala ng supply ng tubig at kuryente. Pinag-iingat din ni Herbosa ang publiko, partikular ang mga bata at matatanda, laban sa banta ng El Nino phenomenon. Sinabi naman ni Doctor Juan Javier Garchitorena ng D O H Health Emergency Management Bureau Response Division na ipinaalam nila sa Department of Environment and Natural Resources, Department of Energy at Department of the Interior and Local Government ang listahan ng kanilang mga pasilidad na posibleng magkaproblema sa supply ng tubig at kuryente. Ayon sa PAGASA, magpapatuloy ang mainit na panahon hanggang sa Mayo.
Samantala, inaasahang makatatanggap ng higit pang tulong medikal ang mga Bulakenyo sa pagbubukas ng Malasakit Center sa loob ng Johnny Villanueva General Hospital sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan. Sa kanyang mensahe sa inaugurasyon ng pasilidad, sinabi ni Senator Christopher Bong Go na patunay ito ng kanyang dedikasyon na mailapit ang tulong medikal sa publiko. Ito na ang ika-isang daan at animnapu't isang Malasakit Center na naitayo sa bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.